Verse Filipos 4:6-7. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, ipagkatiwala ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang mag-iingat sa inyong puso at isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ipapaliwanag ko, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Ayaw ng Diyos na tayo ay mag-alala o matakot. Nais niya na magtiwala tayo sa Kanya. Ipagkatiwala ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Anuman ang pinagdadaanan natin, dapat nating ipanalangin ito sa Diyos at pasalamatan siya sa Kanyang kabutihan. At ang kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kapag ipinagkatiwala natin ang ating mga alalahanin sa Diyos, bibigyan niya tayo ng kapayapaan na hindi natin lubos na mauunawaan. Aplikasyon sa ating buhay, huwag kang magpanik, magdasal ka. Sa halip na mag-alala, idulog mo sa Diyos ang iyong mga suliranin. Maging mapagpasalamat kahit may problema, lagi tayong may dahilan para magpasalamat sa Diyos. Tanggapin ang kapayapaan ng Diyos. Ang totoong kapayapaan ay hindi galing sa mundo, kundi sa tiwala natin kay Kristo. Anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, ipagkatiwala mo sa Diyos at tatanggap ka ng kapayapaan na hindi mo pa nararanasan. Comment amen if you love this Bible verse and don't forget to follow or subscribe for more inspirational Bible verses.